Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinakatakutan, komentarista nagsasabi ng katotohanan lalo na kung pinaglalaban ay para sa mga maralita at sa mga inaapi ng mga tao mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan! Sundan at pakinggan ang kanyang pakikipaglaban para sa karapatan ng ating mga kababayan. Epifaniolabrador!
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, pinasasalamatan din po natin una sa lahat maging ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po at maging sa ating mga bagong mga subscribers na may lagi po namin kayo makakasama sa ating mga tinatalakay dito sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin ngayon. Ito na ho yung ating hinihintay, tatlong vloggers kakasuhan dahil sa panayam kay Bantag. Planong sampahan ng uh, kasong uh, contempt ng Department of Justice o D O J, ha? Ang tatlong vloggers dahil sa pagpapalabas nila sa social media ng uh, panayam nila sa takas na sa batas na si Gerald Bantag, kaugnay ng kasong murder sa veteranong uh, broadcaster na si Ka Percy Lapid. Ha?
Si siya, si Bantag, ha? Si Bantag po ay na-interview ng mga ilang uh, vloggers at ngayon, ah, sabi nga ho ni, ano, ni Remulla, ngayon po ay aming pinaghahandaan ah, ng uh, complaint ang mga vloggers na nag-interview sa kanya for contempt of court ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Pinatong, uh, pinatutungkulan ni Remulla ang mga vloggers na sina Banat By, Coach Oli at Boss Dada T V na inilathala sa YouTube ang panayam nila kay Bantag dalawang linggo na ang nakalilipas. Ha? Bawal po iyon. Ha? Bawal po iyan, sabi ho ni Remulla. Dahil ito po ay mga tanong, uh, mga taong hinahanap ng batas na hindi dapat binibigyan ng ganyang salita. Ito po ay pam- pambabastos sa korte, sa proseso ng batas, dagdag pa ni Remulla. Nitong nakaraang Marso, nag uh, uh, sampahan ng uh, ng uh, Marso ng sampahan ng D O J sa korte sina Banat By, uh, Bantag at Banat By tuloy, Bat, Bantag at uh, kaniyang uh, kanang kamay na si so, ano uh, sino to? Ricardo Zulueta ng kasong murder bilang mga mastermind umano sa pagpaslang kay Lapid, ah, na, na binaril noong October uh, three, two thousand twenty-two. Samantalang uh, tinanggi ng D O J na nagpapabaya sila sa kaso at sinabi na handa silang magbigay ng reward money para sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Bantag upang tuluyan na silang madakip. So ito na mga minamahal ko mga kababayan, noong mga nakaraang uh, dalawang linggo na rin yatang lumipas kung di ako nagkakamali, nung binanatan ho natin itong mga ito dahil nga doon sa kanilang pag-i-interview dito kay ano, Attorney Topacio. At talagang sinigaw ho natin, ah, pinagdasal ho natin na sana isang araw makasuhan po itong tatlong ito. Eto na ho yun. Salamat po sa Diyos dahil sa tuwing tayo po ay may binabanatan dito, tayo po ay nananalangin na ito ay makasuhan. Talagang nakakasuhan, awa po ng Diyos.
O ano, Banat By, Coach Oli, Boss Dada T V, anong napala ninyo? Magkano binayad sa inyo, ha? O ngayon, sige nga, makakatulong ba si Basi ano sa inyo, si Bantag? Ang hilig nyo kasing magtanggol ng mga taong kriminal. Ang hilig nyo kumampi sa mga taong, ha, walang magawa sa buhay. Siguro, ha, nabigyan ho itong mga ito. Ewan ko lang kung sasapat ba yung binigay nito ni Bantag o ni Teves sa kanila para pampiyansa. Eh, balita ko ho, itong tatlong ito ngayon, ay wala na ho. Nanginginig na ho sa takot. At takot na takot na. Ha, sabi ko nga, may katapusan din tong mga ito, itong mga kumakampi sa mga demonyong tao. O ano, Banat By, may katapusan ka, di ba? Sabi ko dati, may katapusan, Banat By. Ha? May katapusan, Boss Dada T V. May katapusan, Coach Oli. Ha? Mas marunong pa kayo sa korte. Ha? Mga bobo. Kung di ba naman kayo isang tambak na tanga at mga inutil, ano ngayon na pala ninyo? Ha? Kung nakikipaglaban kayo sa mga taong naaapi, di sana hindi nyo aabutin yan. Kung nakikipaglaban kayo sa mga taong inaabuso ng mga tao, ha? Eh di sana hindi nyo aabutin yan. Kaya tama lang na mangyari yan sa inyo at sana isang araw, itong pinapanalangin ko, mawala na yung YouTube channel ninyo dahil ginagamit nyo lang yan, ha? Para magkapera kayo, kinakampihan nyo yung mga inutil, yung mga ano na yan, masasamang tao na yan. Ha? Kaya isang araw, makikita na lang ho natin, wala na ho tong tatlong ito. Ha? Yan po, pag nawala ho yan, buong Pilipinas ho, matutuwa. Tignan ko lang, sino kukunin yung abogado? Si ano na naman, si Topacio. Si Topacio na walang naipanalong kaso kahit isa. Ito na nga sinasabi ko, di ba? O, baka isang araw isama na ho natin, request ho natin dito kay Remulla at sa iba pa nating mga kababayan. Isabay na ho to si Jojo D. Guzman, pati si Bana Aseno, si ano, Cris Ulo. At yung iba pang mga vlogger na nagtatanggol ho dito kay Teves. Ah, kasuhan na ho yung mga yan para matigil na, mawala na ho dito sa mundo. O, balita ko daw, medyo ano ngayon yung mga ano ni Teves. Baka madamay sila, masama sila kay Banat By, kay Coach Oli, tsaka kay Boss Dada T V.
Sabi ko nga sa inyo, ah, yung pera nandyan lang yan. Oo, si Epifaniolabrador hindi nababayaran ng sino man dito. Pero okay lang, at least, di ba? Kakampi natin ang batas. Kung pinagmumura ko man yung mga tolongges dyan, yung mga amo ninyo, karapat dapat lang sila dyan. Bakit? Kulang pa yan pambayad sa ginawa nila. Ay, teka, bago nga pala ang lahat, belated happy birthday nga pala sa ginagalang ko at nirerespeto ko. Uh, saan ka man naroroon ngayon, uh, kapatid, ka Percy Lapid, ha, uh, Percy Lapid, happy, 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 happy birthday sa iyo. Kasi, ay, ba't napipindot ko? Ah, na pagka marami hong pagka ganitong uh, birthday hon ni Ka Percy Lapid, marami yung na, nakakaalala sa kanya. Sapagkat si Ka Percy Lapid po, kung titignan ninyo nung nabubuhay pa po ito, ito po ay hinahangaan ng napakaraming tao sapagkat ito po ay wala hong, uh, kumbaga, kahit pa pader, babanggain, alang-alang lang sa bayan. Kahit pader, kahit pa pinaka-kriminal sa buong mundong ito, kaya niya nga sabihin yung dapat niya sabihin para ho malaman ng ating mga kababayan. Siya po ang hinahangaan kong uh, commentator. Wala na po akong nakitang commentator na liban sa kanya, no? Ah, wala na akong na, nakitang ibang commentator na walang talagang matapang. As in, masasabi ko sa sarili ko, mas matapang ho siya sa akin. At sana ho, uh, isang araw, ah, sumanib ka naman sa akin nang masaniban naman ako ng kagwapuhan at katalinuhan ng ating ginagalang na Ka Percy Lapid. O, balita ko daw, pa, plano na yatang mag-abroad ng tatlong ito. O, Banat By, si, ano, si Banat By para nasa ibang bansa to, tagalinis daw ng kubeta to eh. Ito na lang si Coach Oli tsaka si Boss Dada T V. O, nako. Ito si Banat By, mapapauwi nang wala sa oras to. O, ngayon ka magyabang Banat By. Panoorin ko nga kung anong reaksyon nito doon sa kaso nga harapin niya. Mga tolonggis kayo ha. O ano, anong napala ninyo mga kababayan? No, nakaraang linggo na pinag-usapan natin tong mga to. Nasaan na isang araw makasuhan to. Et, eto na ho, nakasuhan na ho. Kaya salamat po talaga sa Diyos at tayo po'y laging dinidinig.
Oh, pati na ho si ano, ang request ho ng taong bayan, itong si Topacio, kasuhan po kasi ginagamit din po niya yung pagbablog niya para ho idepensa si, si Teves. Ha? Iniintaw, takas na ho, terorista na ho si Teves, di ba? So, ginagamit to ni ano, Topacio, yung vlog nila, meron siyang kasamang isang abogado dyan na parang butike. Na hindi ko maintindihan kung dati ng adik. Oh, yung ibang mga ano dyan, ha? Oh, yung ibang mga T V broadcaster dyan, yung ibang mga broadcaster dyan, ini-interview pa si Teves, binibigyan nyo ng pagkakataon na makapagsalita ng kasinungalingan. Lalong-lalo na may mga broadcaster dyan na nag-i-interview lagi kay Teves. Yung mga babae dyan na hindi ko lang ma- ano kung sino-sino tong pangalan ng mga to. Eh. May napanood ako talaga. Madalas nilang interviewin si Teves. Ah, dapat kasuhan din yung mga yan. Ha? O, lalo na to si Tapasyong. O, lalong-lalo na yung mga vlogger ha, na minamali ninyo. Kinasuhan na nga. Lalong-lalo na to si Jojo De Guzman at saka si Cris Ulo. Ha? Ito po ang sigaw ng taong bayan. Kasuhan din po yung mga yan. Kasuhan din po yung mga yan para ho sila ay matuto. Ha? Isama po dito kay Banat By, Coach Oli, pati kay Boss Dada T V. Wag lang ako. Kasi mabait ho ako, wag niyo akong idadamay dyan. Dahil ako, ang pinagtatanggol ko po dito, yung mga, ba- mga gwapo, pogi, magaganda, tsaka mababait. Ito po sila Banat By, tsaka Cris Ulo, uh, Coach Oli, tsaka Boss Dada T V. Yan po ang uh, kasuhan ninyo dahil mga salbahe po yan, tsaka mga pangit. At saka wala pong gagawing mabuti yan sa mundo yung mga yan. Kasi pinanganak ko talaga ng mga demonyo yan. Oh, baka dito natubuan ng buhok itong si Banat By. Oh, sige, banat pa bay. Oh, baka bayad bay. Oh, itong si Boss Dada, ah, magiging tricycle dada na lang to. Ito naman si Coach Oli, magiging student Oli. Ha? Ano? Tira pa kayo ng tira. Oh, lahat ng mga subscriber ninyo dito na maglilipatan sa akin yan. Sabi ko sa inyo, darating yung panahon pag hindi nyo tinigil yung pagkampi sa mga masasamang tao, ha? Lahat ng subscriber nyo lilipat dito sa akin yan. Alam nyo, kahit mahirap lang tayo, basta lumalaban tayo ng ano, ha? Para sa mga kababayan natin, may blessing. Ha? Oh, may blessing. Oh. Oh, pag nawala na yung mga subscriber, pag hindi ka na nagbablog, Banat By, Coach Oli, Boss Dada T V, ah, wala na kayo. Lahat ng mga subscriber nyo, lipat lahat yan sa akin.
Oh, eh, si Jojo De Guzman, medyo bumabait na daw yata ngayon, pati si Cris Ulo. Ha? May paano-ano pa kayo? Itong si, Jo- si Jojo De Guzman, may pa-imbestiga pa to. Minamali niya yung ano ng mga N B I, pati yung mga pagpasok ng, ng mga kapulisan. Dapat kasuhan ng mga kapulisan yon si Jojo De Guzman nung ini-interview niya, yung ano, yung mga inaano niya yung uh, tungkol doon sa kinaso dito kay Henry Teves. Oh, minamali niya yung mga pulis doon. May pa-imbestiga pa tong kabayong tikbalang na to. Sabi ko nga sa inyo, kapag kayo ay mayroong channel, kung kayo ay commentator, kung kayo man ay mga mahilig maggumawa ng komento, gamitin niyo yan sa mabuti, gamitin niyo sa pagtatanggol sa mga naaapi, hindi doon sa mga nang-aapi, mga tolongges at mga bobo, mga walang utak, mga inutil. Ito na ngayon ang regalo ninyo. Oh, marunong pa kayo sa korte, ha? O ngayon, iligtas nyo sarili nyo. Oh, banat bay. Tira pa bay. Naunsa naman ka bay? Ha? Wala ka mang lapaypay. <laughs> Ito si Coach Oli. Coach Oli. Oh, baka naman hindi ka na coach ngayon. Isa ka na lang estudyante. <laughs> Ito naman si Boss Dada T V. Magiging ano ka na lang. Hindi ka na boss ngayon. Ha? Tauhan, Dada, tricycle at ano, radyo. Nagbago yung mga title. Ha? O, ano masasabi nyo? O, sabi ko nga sa inyo, mayroong katapusan ang lahat ng inyong mga kagaguhan, maging ang inyong mga kadimunyuhan. <laughs> Asar silang tatlo sa akin. One, two, three. Salamat to ha, sa ating uh, si uh, D O J Secretary Crispin ah, Jesus Remulla. Itong tatlo, doon kayong tatlo makipagdebate sa kulungan. Goodbye! Oh, asertalo tong tatlo sa akin. Oh. Oh, baka naman gusto niya pang ipagtanggol si Teves, another charge na naman yon. <laughs> Sabi ko nga, nasa atin ang huling halakhak. <laughs> Masisiraan ng bait ito si Banat By sa akin. Lalong-lalo na to si Coach Oli, pati si Boss Dada T V.
Ano kaya itsura ng mga ito pag, pag nandoon na sa kulungan tong tatlo? Ha? Oy, Banat By, tsaka Coach Oli, tsaka Boss Dada T V, bago kayo makulong, sabihin nyo naman doon sa mga subscriber ninyo, lumipat lahat sa akin. Ha? Nagmamarunong kayo, mas marunong pa kayo sa korte. Ha? Palibasa, mga mukha kayong kriminal. Kaya mas pinaglalaban nyo yung mga kriminal. Ha? Oh, ano kayo ngayon? Mapagtatanggol ba kayo ni Bantag? Mapagtatanggol ba kayo nung sino tong isa kasama ni Bantag? Ah, yung kriminal din. So mga kababayan, doon po sa mga nakapanood doon sa vlog natin, salamat po talaga at hindi ho umabot ng uh, isang buwan. Dininig ho ng Diyos ang ating panalangin na isang araw makakasuhan tong mga ito. So ito na ho, salamat po. Uh, siguro napanood po ng ating butihing uh, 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 D O J Secretary Remulla o Jesus Crispin Remulla yung vlog natin na nagmamarunong pa sila sa korte. Dapat kasuhan. Ito na ho. Ha? Yung ibang vlogger dyan, lalo na po, isa pa po ha, sigaw ng taong bayan, si Jojo De Guzman, si Cris Ulo, at yung iba pa na nagtatanggol dito kay Teves, kasuhan din po yon. At kasuhan din po yung iba pa. Ah, tapos ibaba po agad yung ano, yung bitay. Patulan ho agad ng bitay, talian yung mga ilong. Uh, ang saya-saya talaga pag lalo na alam mo, makukulong na yung mga kalaban mo. Ah, ang sarap-sarap. Ay, nako. Ito na sinasabi ko sa inyo, mga tulongges kasi kayo. Iniisip nyo yung agad na pagyaman ninyo. Akala nyo sa pamamagitan ng vlog ninyo, ah, maililigaw nyo yung taong bayan. Ha? Ginagamit nyo yung vlog nyo, pinagsasalita nyo si Bantag, pinagsasalita nyo yung ibang mga kriminal dyan para iligaw ang taong bayan sa katotohanan. Ha? Ngayon, isa pa po ang hiling ng taong bayan, ito pong interview nitong tatlo din na ito doon kay, uh, sino to, yung abogado na unano na parang baboy, tatay at ako napansin ko ha, hindi kaya tatay ni Senyor Agila itong si ano, Tapasyo? O baka kamag-anak? Parehong-pareho sila ng mukha, pati height.
Hoy, Topacio, yung anak mo nandoon sa Senado, kinulong ni Bato. Nakakatuwa naman, naglabasan na yung mga, naglipa na yung mga halimaw dito sa ating bansa. O, kaya sinasabi ko sa inyo, ah, sige, kayong mga vlogger dyan ni Teves, sabihin nyong mali ang korte, sabihin nyong mali. Ha? At isusunod na kayo dito. Malamang magiging born again na lahat to. Ah, sample pa lang yan. Sample pa lang yan ni Remulla sa inyo. Ha? Ha? Dito ho kay Remulla. Piso tayo ha. Bati na ho tayo, hindi na kita aawayin, Remulla. Oh, ano, Banat By, tsaka Coach Oli, uh, Boss Dada T V, kamusta na kayo? Anong plano ninyo? Magre-rebelde na kayo? Tandaan ninyo, yung mga itsura ninyo, gagawing tagalinis yan ng kubeta. Ha? O, tignan natin yung mga tapang ninyo doon sa kulungan. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po. No, sabi ko nga, bagamat dumadanas tayo ng mga kalungkutan, mga kahirapan, mga paghihirap, pero bandang huli tayo pa rin po ang nasa atin po yung huling ngiti. Sapagkat hindi po papayag ang Diyos na lagi na lamang ho tayong inaapi ng mga mapang-api. At hindi po papayag ang Diyos na lagi na lamang po gagamitin ng mga kasamaan itong vlog na, mga vlog nito, nitong mga demonyong ito, ha? Itong mga bayaran na ito, itong si Coach Oli, Banat By, at si Boss Dada T V, ha? So ito po yung ano ha, tandaan ninyo. Lagi po kayong makikipag, dapat po lagi kayong nasa panig ng korte. Dapat lagi ho kayong nasa panig ng batas. Hindi nyo dapat kinakalaban ang batas. Ha? Di baling kalabanin ninyo yung tao, wag lang yung batas. Huwag niyong sasabihin na mali yung korte. Dahil hindi po bobo. O lalong-lalo na yung mga nagsasabi dyan, ba't kinasuhan daw ito, et cetera, et cetera, si Teves. Mali daw yung, kor- yung korte. O, hintayin nyo yung korte. Sinasabi ko sa inyo eh. Ha? Magkaiba tayo ng landas. Ang pinaglalaban ni Epifaniolabrador dito, yung mga ma- inaaping mga kababayan. Ang pinaglalaban ni Epifaniolabrador dito, yung mga mahihirap nating mga kababayan na tinatapakan yung karapatan nila ng mga dambuhala at mga mayayabang na mga mayayaman dyan at mga pang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Ha?
Alam nyo, sa nakikita ko, kung buhay lamang po, kung nakikita po ni Ka Percy Lapid, matutuwa po si Ka Percy Lapid. Bakit? Itong tatlong ito, ha, imbes na kampihan nila si Ka Percy Lapid dahil napakabuti, naka, napakamatapang na, na ginagalang na broadcaster na talagang masasabi mo talaga, isang matapang na commentator na walang katulad. Kaya ako, kahit na sinasabi ng iba na nabuhay daw si Ka Percy Lapid sa pagkatao ko, natutuwa naman ako, pero nahihiya din po ako. Bakit? Para ho sa akin, nag-iisa lang ho. Nag-iisa lang ho ang ating ginagalang at nirerespeto Ka Percy Lapid. At hindi ko po pwedeng kunin yung title niya sapagkat the legend na ho yun. Pero ganun pa man, salamat to sa mga kapatid natin na uh, humahanga sa akin na sabi nga nila na wala man si Ka Percy Lapid, may pumalit naman. Alam mo, Banat By at saka Coach Oli at saka Boss Dada T V, kung ginamit nyo yung mga tapang ninyo, yung bulag ninyo, yung katalinuhan ninyo sa mabuti, sa pagkampi sa mabuti sa gobyerno, hindi kayo hahantong dyan. Ha? Hindi kayo hahantong dyan. Ilan ng mga masasamang taong kinakampihan ninyo? Halatang ginagamit na lamang ninyo yung mga subscriber ninyo. Ha? Kasi nabanggit nga ho natin dito. In-interview ng tatlong ito, si ano, etong si Topacio, para linlangin yung lahat ng mga, yung mga subscriber nitong uh, tatlo, pinag-isa nila para kumampi dito kay Teves. Kumbaga, ginagamit ng tatlong ito yung mga subscriber nila para iligaw sa katotohanan. Pero sabi nga, sabi ko nga, kahit pa anong gawin ninyong tatlo kayo, ha? Hindi yan paniniwalaan sa korte at ang korte pa rin ang masusunod. Eto na. Ngayon, sabihin nyo ngayon, pag naharap na kayo sa korte, sabihin nyo mali yung korte kung hindi kayo pinaluan agad ng pamukpok. Ngayon nyo ipakita yung husay at galing ninyo kayong tatlong tolongges kayo, mga bobot, mga inutil kayo. Isa lang masasabi ko sa inyo, goodbye. Kaya mga kababayan, muli sinasabi po ninyo lingkod at sandali, may nakalimutan ako. Doon po sa kabilang channel natin, please naman. Doon sa mga subscriber ko, doon sa mga minamahal talaga nila ako. Doon sa mga tunay natin mga subscriber dyan, baka pwede naman yung isang channel natin doon, please. Subscribe naman kayo doon sa Epifanio Labrador, The Extreme Commentator. Ah, suportahan niyo po yon para po tayo ay may pandagdago sa ating uh, pang-araw-araw na buhay at para po matulungan po ninyo itong ating uh, pero po kasi akong pinapangarap na munting studio lang naman. Ha?
Munting studio na magagamit ho natin. Sa pamamagitan ho ninyo, matutupad ho yun. Ha? Epifaniolabrador, the Extreme Commentator, doon po sa kabila. Ah, maraming maraming salamat po at sana ho sa lahat po ng mga kapanood ng ating videos. Please din po, huwag naman yung eh, ano, huwag naman i-skip. Ah, makakatulong ho kayo dito sa ating programa. At sa lahat po ng mga mag-i-skip ko ng ads, kukulamin ko po kayo. Hindi pa, ah, sa totoo lang, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ito, seryoso ho to. Marami na ho tayong pinagdaanan. Nakasama ko kayo. Kaya yung buong taon, pag binalikan ho natin yon, ang dami ho natin pinagdaanan. Salamat po sa lahat ng aking mga subscriber na hindi po ko iniwan kahit na anong nangyari sa atin. Salamat po sa aking mga subscriber at minamahal kong mga kapatid na kasama ko ho sa pakikipaglaban-laban ho sa mga mapang-abusong tao at sa mga vlogger na katulad nila Banat By, Coach Oli at ni Boss Dada T V. Salamat po at tayo po ay nagtagumpay na mawakasan na po ang kasamaan ng tatlong ito, ang kademonyuhan ng tatlong ito, ang kawalangyaan ng tatlong ito. Hindi na po dapat mabuhay sa mundo itong tatlong ito. At sigurado, itong tinatawag nilang Boss Dada T V ay papayat na ho to. At ito naman si Coach Oli, sigurado, ha, baka magrebelde na lang to. At itong si Banat By, magiging duwag bay na to. Baka nga tubuan pa ng buhok eh. Muli po sinasabi rin yung lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.